Simula nang maging out sina LeBron James at Luka Doncic sa huling laban nila kontra Indiana Pacers, ngayon ay na-upgrade na ang kanilang status bilang questionable para sa susunod na laban kontra Utah Jazz, kaya malaki ang posibilidad na bukas ay maglalaro na silang muli ng magkasama. Bukas ay inaasahan naman na ang magiging starting five ng Lakers ay sina Luka Doncic bilang point guard, habang si Austin Reaves ay makakabalik sa dati niyang posisyon na shooting guard. Si Rui Hachimura naman ang kanilang small forward, habang si LeBron James ay ilalagay sa power forward at si Jaxson Hayes ang kanilang starting center. Sa kabila nito, nananatiling isang malaking issue para sa Lakers ang kanilang kakulangan sa sentro. Matapos makancel ang trade para kay Mark Williams, wala silang solidong rim protector na makakatulong sa depensa, lalo na sa pagharap sa mga elite big men ng liga. Dahil dito, lumalakas ang panawagan na dapat nang maghanap ang Lakers ng isang big man sa buyout market upang mapunan ang butas sa kanilang roster. Upang makakuha ng isang quality center, kinakailangan nilang pakawalan ang isa sa mga manlalaro tulad nina Christian Wood, Cam Reddish or Shake Milton. Sa kasalukuyang free agency, may ilang available na big men na maaaring maging sagot sa problema ng Lakers. Isa sa mga option ay si Daniel Theis na na-trade sa O K C ngunit agad ding na-waive. Kilala si Theis sa kanyang depensa at kakayahang tumira mula sa labas, kaya maaaring maging magandang fit siya sa Lakers. Bukod kay Theis, may mga veteranong sentro rin na may connection sa Lakers tulad nina JaVale McGee, DeMarcus Cousins at Dwight Howard. Ngayon, nasa kamay na ni Rob Pelinka at ng Lakers front office kung sino ang kanilang kukunin upang mapatatag ang kanilang frontline. Marami sa mga fans at analysts ang nagtutulak para sa pagbabalik ni Dwight Howard. Ayon sa kanila, siya ang pinakamagandang fit para sa Lakers dahil sa kanyang athleticism at depensa. Napatunayan na rin ni Howard na kaya niyang sabayan at pigilan ang reigning M V P na si Nikola Jokic, kaya magiging malaking tulong siya sa kampanya ng Lakers. Ngayon, nasa kamay na ni Rob Pelinka at ng Lakers front office kung sino ang kanilang kukunin upang mapatatag ang kanilang frontline. Samantala, isang araw matapos magtamo ng injury si Anthony Davis sa kanyang debut game para sa Dallas Mavericks, marami ang nadismaya sa naging resulta. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, mawawala si Davis sa lineup ng Mavericks ng maraming linggo at maaaring abutin pa ng isang buwan ang kanyang recovery. Ito ay dahil sa pangangailangang bigyan siya ng sapat na oras upang tuluyang gumaling mula sa kanyang pinsala. Maraming ang nagsasabi na tila minadali ng Dallas ang pagpapalaro kay Davis upang patunayan sa kanilang fans na tama ang kanilang naging trade move. Gayunpaman, mukhang hindi ito naging epektibo dahil sa sobrang gigil ni Davis sa kanyang debut games, hindi niya nga naiwasang magpakita ng magandang performance para patunayan sa mga Dallas Mavericks fans na hindi nagkamali ang front office sa pagkuha sa kanya. Sa halip na maging simula ng bagong yugto para sa kanya at sa Mavericks, nauwi ito sa panibagong setback na posibleng makaapekto sa kanilang mga susunod na laro. Dahil sa pagkawala ni Davis, mas mahihirapan ng Dallas na manatili sa kompetisyon sa Western Conference.